Sa halagang 100 piso, naperwisyo ang buhay ng pamilya ng 35 anyos na itinago namin sa pangalang June. Ang kanya kasing 30 anyos na asawa na si Rose hinuli ng mga pulis matapos magbenta ng registered SIM card na kalaunay nagamit pala sa isang scam.
Sinabi ng asawa ko, may nagpa-register po sa kanya na hindi din po niya kilala.
Ginamit umano ni Rose ang TIN ID niya para sa registration at ibinenta niya ito. Laking gulat na lang daw ni June nang arestuhin ang kanyang asawa. Ayon sa Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera, nagreklamo ang biktima na tubong Baguio City sa kanilang tanggapan noong nakaraang taon nang mawalan ito ng 100,000 pesos sa bangko. Ayon umano sa biktima, tumawag sa kanya ang isang lalaki at nagsasabing nanalo ng puntos ang kanyang bank account. Nang makuha ng lalaking suspect ang impormasyon sa bangko ng biktima, ay tinangay na nito ang 100,000 pesos.
Nabawasan or nabawasan yung account niya sa isang bank ng dalawang beses, magkasunod yun ng notification, tig 50,000. And then, yung amount na yon na-transfer naman sa isang financial institution.
Noong nakaraang linggo, nadakip ng RACU Region 5 ang lalaking suspect, pero dahil ginamit nito ang SIM card na niregister ni Rose, isa siya sa mga suspect sa kaso.
So, responsible po tayo sa paggamit ng mga account natin. Kung anong gagamitin natin, yun lang po yung ire-register natin. Isa pa, hindi po siya ina-allow ng batas na basta-basta mo ipasa yung SIM card na nare-register mo.
Mula Mindoro, bumiyahe pa si June para lang sundan si Rose at ang kanyang 3 buwang gulang na anak, bagay na malaking dagok ito sa kanilang pamilya, lalo pat kapos sila sa buhay.
Trabaho ko lang po ay kontraksyon. Ang mga anak ko po ay nag-aaral pa. Ngayon po ay tumigil. Trabaho ko tumigil. Marami pa po akong binabayaran mga utang.
Depensa rin ni June, hindi raw nakinabang sa nasabing transaksyon ang kanyang asawa. Sinampahan na ng kasong paglabag sa Republic Act 8484 o Access Device Regulation Act of 1998 at estafa si Rose at ang lalaking suspect. Charles Limon para sa Morning Balitaan.